Tigil operasyon simula March 28, Huwebes, ang operasyon ng Philippine National Railways sa Kamaynilaan. Ito ay para magbigay daan sa pagtatayo ng North-South Commuter Railway o NSCR. Apektado ang biyahe mula Tutuban sa Divisoria hanggang Alabang. Maglalaan naman ang Department of Transportation at LTFRB ng alternative bus routes para sa mga pasaherong maapektuhan ng tigil operasyon ng PNR. Mula Divisoria, nadaraan ng Recto Avenue, Quirino Avenue, Osmeña Highway, Nichols, SLEX hanggang Alabang and vice versa. Alas 7:30 ng umaga magsisimula ang biyahe ng Tutuban to Alabang route at alas 9 ng gabi ang last trip. Alas 5 ng umaga naman sa Alabang Tutuban route at pasado alas 6 ng gabi ang huling biyahe. Posible umanong abutin ng 5 taon ng tigil operasyon. Inaasahan namang dahil dito ay mababawasan ng 8 buwan ang panahong kakailanganin para tapusin ang NSCR. Mahigit 15 billion pesos naman ang maaring matipid dito.